Bilang isang ama, hindi po biro ang panindigan ng pagiging padre de pamilya. Pero ang isang tatay na na-stroke sa Surigao, pilit yan ginagampanan kahit pa pare-pareho na silang tila nabaldado ng mga anak niya. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Mabigat ang pasanin ng isang padre de pamilya mula Surigao City dahil kahit siya ay na-stroke, kailangan niya pa ring lumaban para sa mga anak niyang may sakit. Siya si Tatay Dondon Alipaw, 53 anyos. Na-stroke siya taong 2020. Ang taon kung kailan namatay din sa panganganak ang kanyang asawa. Pero hindi pa dyan natapos ang problema ng kanilang pamilya.
Kaawa-awa po ang lagay nila, ma'am. Yung isa niyang anak na si Harry Alipaw, paralisado. Si Nicole Alipaw po, may sakit sa utak. At saka yung isang anak niya po, hindi na nag-aral. At saka yung asawa niya po, namatay dahil sa komplikado sa panganganak.
Kaya ang kanyang kapitbahay na si Diggs, pinost online ang kaawa-awang sitwasyon ng pamilya.
Siya talagang kumausap sa akin na umiyak pa nga siya eh. Sabi niya sa akin, "Salamat, Diggs, nandito ka kasi magpapabidyo ako sa inyo kasi talagang wala na daw eh, talagang nahihirapan na sila sa mga pagkain nila, pang araw-araw nila." Eh, di, binidyoan ko po siya na.
Sa kabila ng malubhang kondisyon, mag-isang binubuhay ni Tatay Dondon ang apat na anak. Nanghuhuli siya ng hipon tuwing gabi para may pangkain.
Nakakabenta siya ng ganun po ma, yung 50 pesos. Ano siya ng 100 mahigit, ganun. Tapos pambili niya ng ano, ng bigas nila. Minsan talaga walang huli po, ma'am, talagang lugaw po, ma'am. Para maitipid yung pagkain nila, yung bigas.
Kaya si Diggs nananawagan ng tulong para sa pamilya ni Tatay Dondon.
Humihingi sana sila ng mga pagkain, bigas, maintenance na gamot ni Dondon Alipaw. Sana matulungan niyo sila po.
Kung kinsay malumo, kasing-kasing, untana, tabangan kami nido.
Lahat tayo may problema sa buhay, pero kay Tatay Dondon, tila wala na raw katapusan. Kaya ang kanyang hiling, kahit pambili lang ng kanilang makakain. Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang Mukha ng Balita.
Pag-usapan pa natin ang lagay ni Tatay Dondon kasama si Mobile Journal Yeddha Pascual. Yedda, apat ang anak ni Tatay Dondon, ano? Yung dalawa may sakit at yung dalawa hindi ba man lang nakakatulong dito kay Tatay Dondon? Ano ba ang lagay ng dalawa o masyado pang bata?
Tama ka dyan, Pops J, yung mga anak kasi ni Tatay Dondon, masyado pang bata. Yung panganay, si Harry, 17 years old, siya yung paralisado.
Oo. Oo. Paralisado.
Sumunod, si Nicole, siya naman yung may problema sa pag-iisip, 14 years old lang yun.
Oo, oo.
Tapos yung sumunod, yung bukod tanging nag-aaral, si Lara, 10 years old, at yung bunso, si Frank Lloyd, 8 years old. So masyado pa silang bata at talagang si Tatay Dondon lang yung nagsusumikap na itaguyod yung kanyang mga anak.
Mm. Nakita ko nga may nagmamalasakit na kapitbahay, ano? Pero yung ibang mga gawaing bahay, halimbawa, sino nagluluto, sino naglalaba, wala bang ibang makakatulong dito kay Tatay Dondon?
Pops J, ay nga nakakalungkot ano, sa kabila ng sitwasyon ni Tatay Dondon, simula nung siya ay ma-stroke, pinilit niya pa rin daw na makapagtrabaho.
Oo. Mm.
Yan ay kahit itong kabilang part, yung kabilang side ng kanyang face, katawan, eh talagang mahina na. Pinipilit niya pa rin na magtrabaho, kumuha ng hipon tuwing gabi, para nga may makain sila.
Oo.
Pero yung kapitbahay nila kasi ay yung kapatid ng kanyang asawa, ng kanyang misis.
Okay.
Kaya kahit paano merong may mga tumitingin-tingin, tumutulong sa kanila.
So related pa rin, oo.
Tapos kapag yung anak niya magbabanyo, sisigaw lang si Harry para kahit paano may mag-a-assist, pupunta naman yung tiyahin dun sa kanilang bahay.
Oo. Ano yung mga pangunahing pangangailangan naman ng pamilya ni Tatay Dondon?
Pops J, syempre, andyan yung mga basic needs natin, pagkain.
Mm.
Syempre, dahil sa kanilang kalagayan, ang kailangan din nila ng mga maintenance, ng gamot, ng gatas.
Mm.
Pero ayun, Pops J, kagandahan nga simula ng ma-post ni Sir Degs last week itong sitwasyon nila Tatay Dondon at ng kanyang mga anak, may mga nagpadala naman ng tulong. Kaya kahit papaano, this past few days, meron naman silang mga nakakain.
Mm. Mm. Sa lagay ng buhay ng pamilya ni Tatay Dondon, ano, meron ba siyang isang kahilingan na gusto niyang matupad?
Ayun, Pops J, napakasimple lang nga nung wish ni Tatay Dondon na sana ay may mga magbigay pa ng tulong sa kanila para nang sa gayon makabili siya ng mga bigas, groceries, gatas, maintenance. At ayun, tulong pinansyal kasi ayun talaga yung pinakakailangan nila dahil nais niya na magpa-check up at ipa-check up din yung kanyang anak na paralisado.
Mm.
At kung susobra sa budget, ay mapatherapy niya rin yung kanyang anak.
Itong pamilya ni Tatay Dondon, eh, malayo ba sa kabihasnan? Sabi mo, medyo remote yung kanilang kinalalagyan. Tama ba? Oo.
Tama ka dyan, Pops J, medyo malayo sila dun sa pinakabayan.
Oo.
Kaya talagang hirap yung kanilang sitwasyon.
Nakakadagdag dun sa hirap ng pamilya. Oo.
Nakakadagdag sa hirap at ng kanilang sitwasyon at sa mga bata.
Alright. Maraming salamat, Mobile Journal Yeddha Pascual.